Bukas bigla yung alon, saka yung hangin. Okay, so yun mga par, no? Magandang hapon sa inyo mga par, no? So, may gagawin tayo mga par. Lalaot tayo ngayon. Manguha tayo ngayon ng pusit. So nakabili ako ng ang tawag nito, ng ganito mga par. Yung pang bingwit ng pusit mga par. Yan. Ang daming kuwan. So ang tawag namin nito is kawil, pangnukos. So lagyan ko muna ito ng ito para maya-maya lalaot na tayo kasi hapon na. Saka ito yung pain natin mga par. Pusit din. Binilad ko lang kanina. Okay, okay na mga par. Yan. Maya-maya, alis na tayo. Tadaan! Okay na. So, ayan na. Lagyan natin yung pain natin. Yan. So, maghanap lang tayo ng sako para paggawin natin pang pakaw. Saka ito pala, yung gawin natin ilaw. Yan. Ito. Blinker. Ilublob natin yun sa tubig. So, maghanap na ako ng sako para gawin natin pakaw para hindi tayo madaling madala sa laot mga par kasi mahangin. So, okay na yun sa gamit lang naman natin is baruto. Wala tayong bangka pa eh. So baruto lang muna. Alright mga par, so ito lang yung gamit natin. Naka-ready na. Saka yun na yung baruto natin, yung kulay blue.
Linaw ng dagat mga par. So kagabi, dyan lang sila mga par, oh. Malapit lang. Dyan lang sila kagabi mga par. Sobrang lapit lang. So sana makagrasya tayo ngayon mga par. Okay. Ayan na ng sima mga par. Sana mayroon tayong huli ngayon mga par. Makagrasya man lang. Kahit konti. Tara! <laughs> Shout out nila Lord Gio, no? Nagtagay sila mga par. Tagay-tagay. Bukas bigla yung alon, saka yung hangin. Pambira. Punta tayo doon sa Dalampasigan. Lakas na hangin. Doon tayo sa may kantutang mga par. Ganda. Lumakas na yung hangin, no? Bira kagabi, sobrang linaw kagabi. Ah! Zero, zero. Wala tayong kuwan huli. Wala tayong huli mga par. Mahirap pag ganitong bangka yung gamitin natin. Kasi madali lang ano rin ang kuwan hangin.
Fiber kasi ito eh, mga par. Fiber. Kaya sobrang dali lang walang hangin. Uwi tayo ng luhaan ito. Uy, lakas yung hangin. Oh, umalon pa. Lakas umalon.